My God, ang tagal na pala nitong video na to sa cellphone ko. Kung hindi ako naghalongkat, my God, di ko to makita. So, ayan, gagawa pala ako ng nilusak. So, ang nakakaalam lang nito, ang nakakatira or ano ba, kalakihan, lumaki sa province. Nabubulol ako. So, ayan, yung ginawa ko pala, niluto ko muna yung saging, tapos binalatan, tapos nilagyan ko siya ng niyog, tapos asukal na pula. Depende na yun sa inyo kung anong ilalagay nyo, pero mas maganda yung pula. Tapos, depende din sa inyo kung gaano karami yung asukal na ilalagay nyo. Kung mahilig kayo sa matamis, go. Tapos sa akin, tansya-tansya lang. Then, ayan, dinurog-durog ko muna siya hanggang sa okay na. So, ilalagay ko sa lagyanan. Ganyan kasi ginagawa ng province <laughs> pag sobrang daming saging. So, ayan. Tapos, ginagawa ko, ginaganyan ko kasi bibigyan ko yung kapitbahay namin. Share your blessing, Charis.